Gusto mo ba magkaroon ng bangka bangkaan gamit ang dahon? Tuturuan ko kayo kung paano. Kumuha tayo ng tatlong pirasong dahon, kahit anong klaseng dahon. Punuin natin ng tubig ang batya. Ayan, pwede na siguro to. Gamit tayo ng kulay black na ballpen, kulay pula, at kulay blue. Subukan natin itong kulay black. Labulin lang natin para lumabas ang tinta. Ay, hipan pala. <laughs> Subukan na natin. Hindi masyadong gumagana, guys. Medyo mali yung pagkalagay ng tinta. Kailangan dulong-dulo. Tulad nito, kulay blue. Subukan natin kulay blue. Uy! Ang galing, guys! Ang ganda! Wow! Ito na ang pang last, guys. Kulay red. Uy! Ang ganda, grabe! Woohoo!
Kita nyo yun?
Grabe oh. Legit kaya yan?
Ah, subukan natin.
Subukan natin.
Sige, videoan ko kayo.
Okay.
Kayo lang dalawa.
Ballpen at saka tubig at saka dahon.
Oo.
Okay. Tara, let's go!
Yeah, let's go! So ayan mga kamars.
Tingnan natin mga kamars.
Uh, tamang-tama kasi meron tayo, meron kami ditong ano, neem tree.
Oh.
Yan o.
Ayan.
Yan o.
Pili ka ron, G.
Ah.
Ito sa akin, malakas to eh.
Mm.
Ah.
Tingnan natin kung malakas.
Sige.
Doon ka, Junax. Dito ka, Romji. Ah, di harap kayo dito. Para magkaalaman.
Uh, sino malakas?
Iba-iba sila ng ano. Ah, anong tawag dito?
Yan, planggana.
Planggana, yan.
Ballpen.
Kung sino yung malakas at saka kung legit ba talaga.
Yan. Tingnan natin kung the moment of larga.
The moment of truth. Mm. Yan o.
Sige na.
Iba-ibang diskarte ito. Kung sino mas malakas or kung sino makapagtunay sa kanilang dalawa na legit.
Sige na. Lagay natin dito.
Yan o. Oh. Hipan, hipan, hipan. Hipan. Yan o.
Hmm, ayan na.
Uy, si Romji.
Okay, ready? Tingnan natin.
Ready na? Sige.
No.
La, ka Romji. La, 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 la. La, la, ka Jonax.
Uy, hindi tumakbo.
Anong nangyari kay Jonax?
Hindi tumakbo sa akin.
La, di, di.
Tingnan mo.
Oh, yung ka Romji oh.
Hindi tumakbo sa akin, oh.
Oh.
Uy, takbo ka, uy. Huwag kang patalo. Uy, uy, yan. Uy, yun. Uy, yun. Uy, yun. Uy, yun.
Oh, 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 tinulak mo eh.
Uy, yun. Uy, yun. Uy, yun. Uy, yun. Uy, yun. Uy, yun, uy, yun. Tinta. Mabangga na.
Oh, bigyan natin ng chance. Ulit, ulit. Ulit, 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 ulit.
Nabangga, nabangga. Parang.
Pangalawang try. Yan.
Pangalawa.
Babawi na si Jonax.
Bawi ako mga kamars. Hindi tumakbo yung sa akin.
Oh, yan oh. Oh.
Lakas yung takbo yung karunji ah. Hindi ako papayag.
Ah. <laughs> Oh, yan oh.
Tingnan natin kung paano. Ah, ganyan lang.
Ah, ganyan lang. Ah. Ah, Jonax. Ah. Hmm, kay Jonax oh.
Kaso wala nang laman.
Wala na. Manghingi ka kay Romji.
Okay, kunti na lang. Ay, wala na din.
Wala na, wala na.
Okay, pwede pa siguro.
Sige, ulit, ulit, ulit.
Yan.
Yan.
The moment of truth.
Sige.
Mahina to kay kasi para.
Fire the hole.
Oh!
Ah!
Ah! <laughs> Hindi pa rin lagi.
<laughs> Oh.
Ayan na, ayan oh. Ayan oh. Hindi tumakbo. Oh, ayan, tumakbo na oh.
Ah!
Tingnan mo yung kulay oh.
Oh, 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 tumakbo.
Yan, yan. Gi!
Lo, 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 lo.
Gi!
Lo. Yun oh.
Gi, oh, tingnan mo. Oh.
Yun oh.
Yan oh, oh tumakbo.
Tumakbo.
Oh.
Um, pero
Oh.
Ito, oh, ito.
mahina. Ito ka Romji oh.
Oh, oh, oh.
Ilang ilang
Dami kasi ano niya eh.
Oh, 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 oh,
ilang beses na ka Romji oh.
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 Yan oh.
Maliit lang kasi yung ano sa akin, ink.
Mm.
Oh, konti lang kasi yung ink sa kay Jonax.
Oh, kunti lang ink eh.
Namabangga sa ano, sa tinta.
Pero
Mm.
Pero tumakbo, oo.
tatakbo talaga. Oh, oh, oh.
Oh,
Mm.
Tingnan mo dun, tingnan mo dun. Ano, oh, oh, oh.
ayun oh.
Tumakbo na.
Mm.
Tumakbo ka na. Oh, ay! Oh. Ayan, oh, legit oh.
Yeah.
Grabe.
So ayan mga kamars, legit naka-legit tayo.
Napakasaya pala to.
Oh, tumakbo pa, oh.
Oh, yung Karumji.
Mm, ayun Karomji oh. Oh.
Grabe lakas yung Karumji. Dami kasing tinta.
Oh.
Daming ink yung sa kanya.
Oh, marami kasing tinta Karomji.
Oh, so legit napakasaya. No?
So ayan yan, magandang laruan, magandang laruan.
Pwede, pwede talaga. Pwede maglaro. So dapat lagay natin to hindi lang sa planggana kasi paikot-ikot lang sila eh.
Oh.
Dapat dito ilagay natin to, i-try natin to doon sa malaking swimming pool. <laughs> Oh, di ba?
<laughs> Oh, baka baka.
Sa taas ba? Oh, sa swimming pool maganda to. Oh, grabe, legit.
So yun lang, legit, legit.
Grabe.
Maraming salamat.
Umuwi.